Sa kaibuturan ng ating isipan, may nakatagong mundo. Ito ang mundo ng mga archetype. Ang mga archetype ay mahuwaran ng enerhiya at kilos na taglay nating lahat. Ang mga ito ay nasa ating subconscious. Hinuhubog nila ang ating pananaw, motibasyon at pakikisalamuha sa mundo. Habang ang ibang archetype ay kumakatawan sa mabubuting katangian, mayroon ding madilim na archetype na sumasalamin sa ating mga pinakamadilim na aspeto. Binubulong nila ang ating mga takot, pangamba at negatibong kaisipan. Ang madilim na archetype ay hindi naman talaga masama. Bahagi sila natin. Pero kung hindi natin sila papansinin, maaari nilang kontrolin ang ating buhay nang hindi natin namamalayan. Ang pagkilala sa kanilang presensya ay ang unang hakbang upang maunawaan ang kanilang impluwensya. Ang mga archetype na ito ay hindi para takutin tayo, kundi para tulungan tayong umintindi. Nagbibigay sila ng mahahalagang aral tungkol sa ating sarili. Sa pagharap lamang sa ating madilim na bahagi tayo tunay na lalago. Ang mga dark archetypes ay kumikilos sa ating subconscious. Malaki ang epekto nila sa ating mga iniisip, nararamdaman at kinikilos. Parang mga puppet masters, kinokontrol nila ang ating isipan ng hindi natin namamalayan. Maari silang lumitaw bilang mga negatibong kaisipan, mga paniniwalang naglilimita sa atin, at mga paulit-ulit na kilos na nakakasira sa sarili. Halimbawa, ang archetype na biktima ay nagpaparamdam sa atin na wala tayong magagawa at nawawalan tayo ng pag-asa. Samantalang ang archetype na saboteur naman ay nagdudulot ng pagdududa at takot na pumipigil sa atin na sumubok ng mga bagong bagay. Pinaglalaruan nila ang ating mga insecurities. Nabibitag tayo sa paulit-ulit na pagsabotahe sa sarili. Nagiging mga puppet tayo nila. Paulit-ulit natin ginagawa ang mga parehong pagkakamali. Pakiramdam natin ay nakakulong tayo sa isang buhay na limitado, hindi natin alam ang mga puwersang kumokontrol sa atin. Malawak at iba't iba ang mundo ng mga madilim na archetype. Bawat archetype ay kumakatawan sa iba't ibang mukha ng kadiliman sa karanasan ng tao. Ating tuklasin ang ilan sa mga pinakaraniwang madilim na archetype. Ang biktima, nakakaramdam ng kawalan ng kakayahan at naghahanap ng awa. Ang saboteur, sinisira ang sarili at takot sa tagumpay. Ang kontrolador, gustong kontrolin ang lahat at dominahin ang iba. Ang anino, kumakatawan sa ang pinakamadilim at pinakamalalim na mga saloobin at pagnanasa. Ang mga archetype na ito ay hindi lamang limitado sa mga individual. Maaari silang lumitaw sa mga grupo, organisasyon at maging sa buong lipunan.
Ang mga dark archetypes ay parang mga bampira ng enerhiya. Sinasipsip nila ang ating lakas na nag-iiwan sa atin na pagod, ubos na ubos at walang kabusugan. Binabaluktot nila ang ating mga pananaw na humahantong sa negatibong pag-uusap sa sarili, mga paniniwalang naglilimita, at mga mapanirang pag-uugali. Ang mga relasyon ay nahihirapan dahil ipinoproyekto natin ang ating mga anino sa iba. Maaari nating maakit ang mga taong sumasalamin sa ating sariling mga sugat na hindi pa naghihilom. Lumilikha ng isang mabisyo na siklo ng sakit at hindi magandang paggana. Ang pagiging mulat sa kanilang impluwensya ay ang unang hakbang sa pagbawi ng ating kapangyarihan. Kabanata five. Kilalanin ang iyong kalaban, mga benepisyo ng pagkilala sa mga madilim na arketipo. Mahirap harapin ang ating madilim na bahagi, ngunit mahalaga ito para sa ating paglago at kalayaan. Kapag kinilala at naunawaan natin ang mga madilim na arketipo, nababawasan natin ang kapangyarihan nila sa atin. Nagbibigay daan ito para makagawa tayo ng mga desisyon ng may kamalayan at makalaya sa mga nakakasirang gawi. Ang pagkilala sa mga arketipong ito ay mahalaga para sa ating personal na pag-unlad. Nakakatulong ito upang maunawaan natin ang dahilan sa likod ng ating mga kilos. Ang pag-unawang ito ang susi para makalaya tayo sa mga bagay na pumipigil sa atin. Nagdudulot ito ng mas malalim na pagmamalasakit sa ating sarili. Masisimulan na nating gamutin ang mga sugat na matagal nang pumipigil sa atin. Kabanata six. Pagputol sa mga tali, praktikal na mga hakbang para sa pagharap sa mga madilim na archetype. Ang pagharap sa mga madilim na archetype ay isang paglalakbay, hindi isang destinasyon. Nangangailangan ito ng patuloy na pagkilala sa sarili, pagninilay-nilay, at ang kagustuhang harapin ang ating madilim bahagi. Narito ang ilang praktikal na hakbang upang pamahalaan at mabuhay kasama ang mga madilim na archetype. Ang unang hakbang ay ang pagkakaroon ng kamalayan. Ang unang hakbang ay kilalanin ang mga madilim na archetype na aktibo sa ating buhay. Bigyang pansin ang ating mga iniisip, emosyon, at pag-uugali. Ang ikalawang hakbang ay ang pagtanggap. Tanggapin na ang mga archetype na ito ay bahagi natin, ngunit hindi ito ang nagbibigay kahulugan sa atin. Ang ikatlong hakbang ay ang paghamon. Hamunin ang mga negatibong kaisipan at paniniwala na nililikha ng mga archetype na ito. Ang ikaapat na hakbang ay ang pagbabago. Baguhin ang negatibong panloob na pag-uusap sa mga positibong pahayag. Panghuli, humingi ng tulong. Huwag matakot na humingi ng tulong mula sa isang therapist, coach, o sa mga mapagkakatiwalaang kaibigan at pamilya. Tandaan na hindi natin kailangang tahakin ang paglalakbay na ito ng mag-isa.
Kabanata seven. Ang kapangyarihan ng pagtanggap, pagbabago ng dilim tungo sa liwanag. Ang layunin ay hindi ang tuluyang pag-alis ng mga negatibong aspeto natin, kundi ang pagtanggap nito bilang bahagi ng ating pagkatao. Sa pamamagitan ng pagtanggap at pag-unawa sa mga dilim na ito, mababago natin ang mga ito mula sa pinagmumulan ng kasiraan tungo sa pinagmumulan ng lakas at karunungan. Kapag tinanggap natin ang ating mga kahinaan, tayo ay nagiging mas buo, mas mahabagin at mas matalino. Ang ating pagmamalasakit kapwa para sa ating sarili at sa iba ay lumalalim. Malaya na tayo mula sa mga tanikala ng nakaraan. Ang pagtanggap na ito ay isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili at pagbabago. Kabanata eight. Ang kahalagahan ng pagkilala sa sarili. Ang pagkilala natin sa ating sarili ang pinakamalakas nating sandata sa pagharap sa mga negatibong aspeto ng ating pagkatao. Ito ang liwanag na sumisinag kahit sa pinakamadilim na sulok ng ating pagkatao. Sa pamamagitan ng pagkilala sa ating sarili, makikita natin ang mga negatibong aspeto na ito, kung ano talaga sila, mga kaugalian at kilos na kaya nating baguhin. Ang pagkilala na ito ang magbibigay daan para makawala tayo sa dilim at mahanap ang ating tunay na potensyal. Sa pamamagitan ng pagninilay-nilay, mas makikilala natin ang ating sarili. Kabanata nine. Konklusyon, pagbalik ng iyong lakas. Ang mga dark archetypes ay laging bahagi ng karanasan ng tao. Ngunit sa pag-unawa sa kanilang impluwensya, mapipili nating hindi magpakontrol sa kanila. Matututuhan nating kilalanin ang kanilang mga bulong, hamunin ang kanilang mga kasinungalingan at bawiin ang ating lakas. Mahirap ang paglalakbay, ngunit napakahalaga ng gantimpala. Sa pagharap sa ating madilim na bahagi, sinisimulan natin ang isang paglakbay ng paggaling, ng paglago at paglaya. Nasa ating lahat ang kapangyarihan nating kapalaran.